Hi guys, good morning. Ito po ay gagawin natin na paano magluto ng mais, corn rice. Sa Bisaya yan, yung mais, oh. Kulo tayo ng tubig, yan, kulo na. Yan, lagay na natin ang mais. Tag 55 per kilo na, mahal. Parang bigas na din. Yan, oh. Pino yan, 16 numero, yan, 16. Numero 16. Yan ang mais. Yan, unti-unti lang lagay. Ditansyahin mo lang. O saan ang
Mm.
Yan. Huwag na yung sobrang lagay mo kasi kuha niyan pangit. Parang malugaw na siya guys. Hanggat makuan to. Wala yung tubig. Ikot-ikot lang. Ito yung procedure ng pagluto ng mais. Yan sa Bisaya. Alam nila yung mga Cebuano yung ganitong luto.
Sana all.
So maganda yan sa katawan, lalo na magka-diabetic ka. Yan. Mataas sa fiber.
Nice.
Yan ah. Low cholesterol. Yan, sarap yan. Yan na. Kunti lang. Baga-bagalan mo yung apoy sa ilalim. Yan, bagal oh. Adjustin mo yan. Very simple lang luto. Ano. Galan mo kasi yan. Sarap to guys pag partner sa mga inihaw, sabaw. Ayun, oh, partner mo yung mais. Yun ang kinain ko ngayon sa umaga. At matagal kang gutumin to kasi mais to ma. Sulit guys, sulit. So, sa rice ka na kuwan, madali ka gutumin sa rice. Laking tiyan mo doon. Oh, diba? Pag wala, di kanin or red rice, brown rice, pwede ka doon. Sarap yun. Oh, yan lang, ikot-ikot. Tapos, yan o, bagal ulit, bagalan ang apoy sa gasol, yan. Yan lang una procedure, pakulo ka ng tubig. Tapos, kumulo na siya, lagay ka na ng mais. Ayan. Ditansyahin mo lang yan. Malambot pag, kasi pag marami yan, titigas yan. Ayan. O, diba? Yan ang process, pagluto ng mais. Sarap yan guys. Pag natikman nyo, yung lalo na hindi naka-experience na ganito, kung anong ang mais. Yung pag mais, yung magbili ka dyan sa merkado na mga inihaw, yan. O pinakulo sa tubig, yun lang din. Iba ang kaibahan lang dito, pinakuha, minamasin lang.
Diba? Tapos takpan. Mga ilang minuto. 30 minutes. Oh, bagal ulit. Diba? Pabayaan mo lang, mga 30 minutes. Luto na yan. Pwede ka na kumain. So, yun lang guys. Pag may mga tanong kayo, PM lang kay Atan Vlog. So, thank you very much. Nakashare ako ng mga idea kahit konti. Ayan, oh. God bless for everyone. Shout out for everyone, guys.